Ay ngayon nga pala mga kapuge, abay dadalhin namin ang gas tank kina Boss Nobo. Saan nga ba yung boss pala? At teka lang muna pala, bago ko itanong kung saan ba yon, papakita ko lang kay mga kasama. Si Nikos the Great at si Boss Vincent BC. <laughs> Boss, saan nga ba boss ang kina Boss Nobo pala? Ha?
Kina Boss Nobo ay sa Putol Balayan.
Putol Balayan daw. Eh kami ngayon na din sa Balayan. Ano ba ito boss? May palengke na?
Oo.
Ari kaya oh.
Balayan Supermarket.
Yan. Ay kami ngayon ni Kunla pala. Naghihintay din ng mga you know. <laughs> Oh boss, ano ba yan?
Ng biyaya.
Bawal.
Ay, sorry ho.
Wala nang ano eh. Bawal na ngayon mag-juice ha. Juice. Ano ba yan pala? Kinuha nga pala namin na rin kay Nikos na re. Kanyang pistoning and
Headening.
ayun, nasa isa?
Sa doon sa likod.
Ano ba yan?
Headening.
Ang head mo. Ang headache niya, kinuha. Kina Boss Albert, shoutout kay Boss Albert. Yung mahusay ding maglalightin din ng mga front shock, gayon. At yon, shoutout din kay Boss Kenneth. Ano nga ba yan, boss? Yung naglightin ng hub mo?
Kenneth Puno. Oo, naglalight ng mga fairing.
Shoutout kay Kenneth Puno, naglightin ng hub ni Boss, aray, ni Boss Vincent. Tingnan nyo naman nilightin, natapos na. Aw, yan. Aw.
Napakalupit.
Papa-align niya. At saka rin pa isa. Teka lang, hindi ko makita. Aw, the best. Ayun, papa-align din namin, aray. At hindi ko pa natitesting aring ating bigay sa ating, tsaka ano part may kapit. Aring Insta360 1X2. Hindi pa ako sanay din mag-video-video eh. Kumbaga inangangapa pa ako. Ay mamaya na lang, kumbaga ay nag-intro nga lang kaunti. Pagkakainit din eh. Pupunta na kami kina Boss Nobo mamaya na lang pag nadoon na. At hahanapin pa din namin na boss. Ayun, i-repaint na ng tangke ko, siya na ang bahala. Ay, may tangke nga pala ko, shoutout din kay nagbigay. Ay, kay nagbigay. <laughs> Ay ano, kay Boss Eric Paz. Tama nga ba, boss? Yun nga ba ang pangalan ni Boss Eric?
Eric Paz.
Yon, shoutout sa iyo, boss, yung may, ano ba yun, AR, ano yun?
80. AR80.
AR80.
AR80 na violet, 80 ba yun? Tunay yun, 80?
Oo nga.
AR80 daw na violet yon. Shoutout sa iyo, boss. Sa susunod, sasakay natin ang iyong yan mga i-content. At yan, ano ba na pinapakita ni boss na yan? <laughs> Kasalanan yan ay. <laughs> Ay, patay ka kay Joanna pag rin napanood. Eh, pinapakita si Balani sa akin, bahala ka. <laughs> Mamaya na lang, ipapakita ko sa iyo, mamaya ako papaliwanag ang mga tangkay kung ano ba nangyayari na. Na di na kami kina Boss Nobo. Aray si Boss Nobo, tingnan niyo. Ako nahihiya po, di ni magbibideo paglabas din eh. At baka ba ako'y masampal naman. <laughs> Joke lang. Boss, yan si Boss Nobo. Boss, ikaw nang bahala sa tangkay ko, sadyang pingkot.
Ating piping ko rin lalo.
Pipingkotin lalo. Ay, nadya sa likod. Boss, paano kaya yan? Papakita ko sa inyo ang tangke ko. Boss, tingnan mo ang pingkot niyan.
Kaya yan.
Ay, yan lang naman binigay sa akin eh.
Malalim pa din yan sa barako.
Ha?
Malalim pa din yan sa barako.
Kaw. Pipingkutin mo lala. Pingkutin mo eh sa dalawang gilid.
Yung sinasabi ni Boss EJ, kapag yan.
Ah, <laughs> kaw.
Ba't napingkot ng gayon kaya yan?
Platero ata yun pare.
Latero.
Ay.
Kaw, tingin naman ako nasa initan, glow up. <laughs> Ah, aray pa may pay. Saan babas niyan pwede?
Bilis ha.
<clears throat> Kaw, di halakay. Si Nikos. Nikos! Pitbagay mo sa malas ha.
Hindi ha.
<laughs> Masama ang imik mo ay. Kapaw. Boss, pahiram mo na nga ng NMAX na yan.
Pwede!
Kaya ba re? Baklas ay.
Kay parang Alfred sa uli.
Kaw. Ay, arang export ni Boss Nobo.
Ito lang kay parang Kenneth na bumper.
Tanga ba? Inang.
Ay, golo. Lo.
Hindi na nga habok ha. Are ang kay Boss Norbert.
Aw, ay.
Aw.
Apoy-apoy naman pala day.
Tingnan mo naman.
Oh.
Opo, racing kalawang yan pare.
Racing kalawang ha.
Racing kalawang.
Kaw, naka-ratlock pipe din pala ay. Gerney din ang akin dati ay. Aw.
Racing kalawang yan.
Kaw naman.
Wow.
Ano bang brakeless boss are?
Naku po, murahin lang, chef Choy.
Kaw?
Ito namang sprocket 31 ah.
Kaw boss, ganun yan.
Aba. Hindi pala.
Ano ba are?
Tingnan.
Counter, ano ba are?
30.
30 pare.
30 pala, 30.
30 pala.
Labis yung isang akin.
Ka, oh, 30.
Kasi dalawa lang ang tornilyo.
Dadalawang tornilyo, bakit?
Para magaan.
Sala pa sa butas.
Kay sala nga pala.
Sala pare.
Pang ano ba are?
Raider.
Pang rider ang hub na re.
Bago yung ano pang smash. Sala din.
Ang, naka. May ginawa ko dati pang smash nga doon sukat. Hindi na ako the best. Oh, yan na yan. Bakit?
Yan, oh, sira ang ano.
Hindi, ayos lang yan. Hindi nga garni nga mga favorite ko eh. Kaulamig ah.
Ayan, mga HD3.
Ah, may HD3 pala din eh.
Kamats ng iyo yan.
Oo nga.
Re-repaint din yan.
<laughs>
I-repaint din ba? Saan ka ba nagre-repaint pala dito?
Yan, dyan. Init.
Ay, ang loob na re.
Sabi mo, padayuhin mo mga manonood sa'yo dito.
Pero pala kay pare.
Dayuhin nyo na daw din eh si Boss Nobo. Saan ba boss ito matatagpo ng inyong ita?
Putol Balayan.
Putol Balayan. Ipagtanong nyo na lang daw kung pagkarating nyo ng Putol.
Pagtanong nyo San Miguel.
Doon.
Yon, pagtanong nyo daw San Miguel.
Yun, malapit daw.
Pare pala, nagpunta na pala kami dati din eh, sa may gagamot din eh.
Saan? Kau sabi mo hindi mo alam ita kung
Pare pala yan, sa tubi kami, ano na eh. Tubi kami pumasok.
Dito may daan din.
may daan din sa tuwa.
Oo, meron.
Dapat pala tayo nagtuwa.
Doon sa kay Ponce ang pasok,
<laughs> Saan, saan?
Kasi, may daan dyan sa doon.
dire-diretso. Kay Ponce.
Hindi ko alam yun eh.
Kung dinire-diretso natin aray, doon tayo lalabas.
Hindi.
Ah.
Hindi aari ang kotse dyan.
Ayun lang.
Baba.
Oo nga.
Pero aray.
Naku po.
Kaw asaol.
Apoy, ano?
Kaw.
Apoy, mas apoy yan.
Basta na ba rabit migar na eh.
Alin ba?
Bit mga garnig.
Ignition. Oh.
Aba, okay na yan.
Kapa, bagsik. Oh.
Ay, ano pala ah?
<laughs> Yung mga gayan.
Sa, yan pare sa
Philippines. Oo nga.
Ikaw naman. Garandi ba na nina?
Hmm.
Ganun nga ba?
Vincent.
Hindi na natin na... Ay, Vincent nga pala. <laughs> Sorry, Boss Vincent. Pag nga pala bala na yung pagkakadami.
Hindi ko paganda eh. At may baby.
Yun laang. Kaya pala, boss, hindi ka muna ngayon na entry-entry.
Oo nga. Pahinga muna.
Ayaw nga.
Ano rin, grinder mo din para?
Alin ba dyan?
Para? 415 din na rin, parang iya.
415 pa, pang rider yan? So,
Ay, sukat ba ang pang-rider?
Sukat pa yan.
pang rider mo?
Pala.
What?
<laughs> Yung pala naman.
Suot may butas na sa, ano, sa gilid, dalawa.
Yung tornilyuhan.
Suot yan?
Oh, hindi ko. Ang aking boss.
Sukat naman pala yan.
Ang aking aray-gare. Aring gare na ka. Ginrinder.
Grinder.
Grinder?
Oh, wow, grinder. Yung una, yung munang ano ba, yung pang bakal ata?
Suot yan?
Ang bala.
Oo ah. Ah, yung makapal.
Uwa. Bago i-cutting days para may kakanta.
Oo ah.
Ah, mindset.
Sukat pala yan. Ngayon, alam na natin.
<laughs> Pang rider pala, boss.
Pang rider lang yan?
Boss, kung kami hindi nakaparta, hindi namin alam. Sukat pala pang rider dyan.
Oo nga.
Gawa sa mga pang wave nga, hindi ara.
Sukat pala.
Hindi yan.
Gawa sikip sadya sa gayaan.
Hmm.
Eh sa first gen dati walang butas.
Maliit yun eh.
Eh sa mga rider niya may butas na.
Ay, ari ba yung pang rider ngayon?
FI.
Ayan.
Ay, pang FI pala. Pero yung
Kaw.
Pwede rin.
rider na carb, pwede rin.
O nga, sukat nga yan, sukat.
Ano naman?
Yun nga pala, yun. Sa lahat na nagtatanong sa akin kung paano daw, ay, teka lang, iihim lang ako sa inyo
Yun. Oo.
Hindi nagagrinder rin.
nasabay. <clears throat> Maganda ba, Ti Joanna, kuha ko dyan?
Oo, maganda.
Sa lahat nga pala nagtatanong sa akin, ayos lang yan.
Layo-layo mo, malaki ang mukha mo. Yan.
Abay, di sila nang bahala mag-adjust.
Yan, okay na.
<laughs> Ilayo nyo na lang ang cellphone sa inyong panonood.
Ayun eh sa, ano, sa X4 na nakacharge ng rider yan.
Alin ba?
Howling na yan. Nabasa.
Alin ba? Ara?
Ang violet.
Kayo nga, are ang nakasama ko dun sa ano eh. Sa ano nagbombahan.
Ay, sa tulay, sa tulay.
Ah, para
Ay, sa balayan, sa
Hindi, sa balayan.
isdiyan sa Muntikya.
balayan.
Sa balayan, yan nakabombahan ko. Ay, hindi pala. Yun na yung nag-engine engine roaring.
Fake rider, ano?
Yun nga pala sa nagtatanong sa akin kung paano daw mag 415. Gawa nga ng bihira sa X4 natin, humanap ng gayong sprocket. Ay sukat pala ang pang rider kung hindi pa kami nakapunta din eh, Boss Nobo, hindi namin malalaman. Gawa nga ang gayang sprocket ay kwan lang din.
DIY yan.
DIY grinder. Grind lang tayo ng grind. Sa huli, madali na mga ano yung sa huli at marami mga 415 yan eh. Ang 415 yung 415, di ba ang inyo may 428, 420. Yon, 415.
Pinapanood kita ng bata. Isama mo naman yung bata sa vlog. O,
Yan mga bata, oh.
Ang mga bata, shout out sa mga bata. <laughs> Oh, kakahiya naman sa mga RE. Hindi ako makakapag-video eh.
Shout out, shout out.
Shout out nga pala sa mga batang iyan. Si Kuya Pats daw.
Tutay pa na daw kayo sa shout out kayo ni Kuya Pat.
Sabi ba nung nakita ko naman, yan yung pugi eh. <laughs> Oh, nasa mid si Boss. Nasa mid.
Kahihip ako lang.
<laughs> Nakita ko ng mga bata ngayon sa kanta. Kayo, sa mundo din ay yung ba naman sabi, usap-usapan ng mga bata nung ko nakita. Kaw, yan yung pogi sa TikTok ay. Oh. Kaya naman pagkakilala sa akin ng mga ray.
Oo, pero tunay naman. Super pogi naman talaga.
<laughs> Si Nikos nga pala yan, oh, hindi namin makausap ng ayos.
Masama ang lasa.
Boss, Nikos.
May tigyawat sa lalamunan.
May ano ka? May strep cells? <laughs>
Stressful.
Yeah!
Oo nga.
Nakalimutan natin yung strip salt.
Hindi, babalik pa naman tayo kay Kuya Danny.
Sabagay, ay papaano dito? Kung saan babalik ulit tayo dito?
Oo, mga anak. Hindi, yung tira-tira dyan.
Pwedeng palitan ko na laang na.
Kaya, hindi, kaya yan.
Hindi.
Gagar niyo pa eh.
Kaw, makakaunti na yan.
Tatanong natin kay parang Noah.
Hindi, bigay lang ni Boss Albert eh. Thank you nga pala, Boss Albert.
Oo nga. Stress na.
Boss, ang problema. Kami pa ko pa. Ay, kakaya na sa iyo, boss, dito ah.
Totoo eh. Sabi kanina sa akin ni Pats, siya daw ihaw na ihaw na.
Ha?
Isa daw na lang.
<laughs> Boss, ang problema pala. Di ba kami pinabibili ng strip salt?
Ah.
Ay nabigyan ako ni Boss Albert yung maglalaytayin sa kwan. Sa, doon sa Balayan. Kilala ba yan? Yung naglalaytin ng mga front shock.
Yung may yung machine shop?
Owa.
Ah.
Ay kakauntay, ay nakalimutan ko. Hindi naman agad nasabi namin. Naglomi, ay nakalimutan bumili.
Lagi na lang kayo, lagi nyo na lang nakakalimutan ng mga bagay.
Nakalimutan namin nung isang araw nga kami pa-align. Nakalimutan na kami nasa ubasa na nasa bayan ng Rem na ipapa-align namin.
Kaya nga.
Kapaw. Butit hindi makakalimutan. Kay.
Nasa drinks.
Ge, boss, nakakaya naman.
<laughs>
<laughs> Nikos.
Tingin mo ako siya pare.
Boss, hindi yan kasya.
Gerna, bilhin mo.
Ay, nasa
Alin, boss?
Hubad na babae.
lang ata.
Danga, danga.
Yung gerna eh.
Wala,
Mabisa.
Hubad na babae ah.
super tanggal ah.
Oh.
Baysa nga.
Ay, oo nga, hubad na hubad nga pala.
Mas mabisa yan kahit i-repaint na. Tuklap niya.
Kaysa dyan. Kaysa dyan. Sige.
Mabisa nga pala yan.
Magkano ba sa garni pala? Saan ba nakakabili niyan pala?
Sa Golden Treasure. Doon sa may crossing.
Saan yan?
Sa may paradang van.
Ah, alam mo yan, alam mo yan, alam mo yan.
Ay, doon sa dating Lion Inn. Uwa. Doon sa green na building, yung mataas.
Yan doon. Sa may Angels. Sabihin niyo lang yung hubad na babae.
Papaw. Hubad na babae ah.
Super Tanggal, yun palang pangalan.
Tingnan.
Oh.
Shout out sa super tanggal.
Sabog yan.
Nahubad na baba.
<laughs> Oo nga.
Kam, nasabog ah.
Sabog yan.
Ayoko pala niyang daisan. Makasabog pa eh. Kabit bas pa niya. Tinanggal na ang laman na garna. Are.
Sa tute.
Uwa.
Oo, wala nang pump.
Nilagyan nila ng garna.
Piper.
Fiber, anak. Oo nga.
Uwa.
Yung iba nagana pa.
Ayos nga din. Nagana pa, hindi ko lang nilagyan ng cable-cable. At saka, yun.
Tay-tay.
Yung pahigop. <laughs> Pahigop. Ay yon mga kapuge, nakalabas na kami kina Boss Nobo doon. At dumaan lang kami saglit sa Motobot, yon doon. Gawa si Boss Diggs ay nagpapatingin ng 10x35 ata, boss na. Gawa pang shock sa huli ng swing arm ng MTB. Yon, panlagay doon ay wala. Boss Diggs, kung nanonood ka man, wala, sorry.
Sorry, come again.
Wala na kaming mating ng pang iba. At ang Motobot lang, alam ko hindi gold bolts. Nagayaw, kaun tumunog ah.
At tara, boss, saan ba natin tatagpuin si Boss Nobo?
Sa Awa.
Sa timplahan? Magpapatimpla nga pala si Boss Nobo ng sabi ko yung dilaw ay, di ba sabi ibalik sa dilaw? Ay yan. Magpapatimpla, ewan kung bahala na kung ano mga tripan ko doon kulay na dilaw. Kung saan ako makapayag. Ow. Damn, ganda tumunog. Makag-adiga rin pala ng garnin tumunog. Tunog lang boss, ang adigayin ka. Mamaya na lang doon sa timplahan ng pintura. Kaya din mag-video, kadami ng mga chicks din sa may tabihan. Din sa aras, ayan ah. Big room. Pagkakadami chicks din eh. Kaya kakaya mag-video. Na din nga pala, nagtitimpla na si boss. Nagpapatimpla pala si Boss Nobo din sa kwan. Golden Treasure. <laughs> Mas ba natawa? Iyon si Boss Nobo. Bibisitahin ko lang doon ng tinitimpla. Boss, tinitimpla na? How?
Ano?
Meron.
Pang ibabaw ang ano niyan.
Hindi lang halata sa picture. Ha? Hindi lang halata sa picture.
Pang ibabaw ang ano niyan, may ganyan. Para ata yan yung inano mo sa Aerox ata, ano ko eh. Ano pa yan?
Xerox?
Yung dilaw na pinatimpla mo dati.
Hindi. Ay, yun yung plain lang.
Ayun.
Si Joe din na nag-ano.
Alin?
Yung dilaw.
Oo. Ay, maganda yan. Ipapatong lang naman eh. Para nagre-reflect lang ang mic niya sa ibabaw.
Walang araw po.
Yung.
How?
Kita kaya ang ano?
Kaya mo na.
Tama ba, boss? Ay, gian nga.
Ha?
Yan, ilawan mo.
Ano ba, boss? May glitters?
Konti pang...
Glitters.
Oo, para umibabaw.
Pero garni na. Pagkadilaw.
Ha? Oo, ah.
Garni na pagkadilaw. Ayos na daw ang pagkadilaw.
Ayos na, oo. Ayos na, hindi lang glitters na lang. Ano na.
Kaya kapila akin na. Sobrang luwag mo ako.
Tatalawin ko na alin mas
Hey, tayo na, total.
Ha?
Ah,
Kahusay sa pagbomba, ah.
Sikat na yan mamaya si Jao.
<laughs>
Naka-vlog yan.
Sino pa?
Jao.
Everything's fine, everything's good.
Pang-Inglesero ka pala, ano boy?
Ano sinasabi doon? Everything's under control.
Yun.
Yeah.
Ulan na.
Pero dadagdagan ko may
Oo.
Para maganda.
Ah.
Yeah. Ah, paano ko sinabay? Sabagay, sabay din naman kasi gugutin.
Oo, sabay yan.
So.
Kaya,
<laughs>
Kulang pa.
Konti pa. Konti lang.
ano pangalan nun, ma'am? Oo. Hindi ako ano sa
Yan, good na.
Apoy.
number eh. Sige, sige, ma'am.
Ulo puge, apoy.
Goods. Ang ganda. Ang ganda. Aba, si boss na ba ng dala?
306, parang lakal ata yan ah. Lakal pati ata yan ah.
Si boss ang husay magtimpla. Boss. Hoy. <laughs> Nagka-video na kita dito.
Kabidyo na.
<laughs> Iyawn.
Poison na ano yan ah, lakal partner.
Ayan.
Alin ba din eh? Ere.
Oo, oh, ayan. Kaya maraming glitter.
Oo, pwede na.
Yo.
Good na.
Mag-glitters nga, inang. Ano boss masasabi mo?
Ang ganda.
Mga
The best. With sprinkles.
wala kami mga nadating na mga poison, walang raw material sa mga poison.
Ah, ganyan lang pala magtimpla. Parang titimpla milk tea. Ano bang ginawa na din eh? Nag-practice ka? Ako nga. Pwede ako dyan. Patisting ka?
Ano ba yan?
Ha? Ha? Hindi ako maalam eh. Ha? Boss ako din.
So guys, yan nga palang makina ko. 16 valve. Stock, pero single cam gear.
Abutan. Sa likod. Ay mo pa, mo umuwi. Papaw. Ano ba mag-handbrake? Tatanggalin ko na. Eh, preno din. Alin ba ang preno?
Yung gitna.
Yung gitna.
Yan!
Tapos, clutch.
Oh, clutch.
Kasi ka...
Primera.
Oo nga.
Kabig muna, kabig.
Asan ba ang ano?
Eh, tuwid yan. Tuwid mo. Meron naman, ma. Kabig mo, partner. Yan!
Pero meron na yan.
Wow. Yan.
Ah!
Yun! Yun na.
No.
Yun! Ang ganda.
Patay, boss. Hindi ako maalam.
Iya, nag-wiper.
Ano ba, re?
Naatras, naatras, preno!
Boss, paano, re? Buhay yan. Paano rin neutral?
Oo, oo.
Paano rin neutral?
Balik mo lang. Nagalaw na mapagar na. Okay.
Sira. Ayun eh.
Okay.
Bakit brake ba?
Handbrake mo.
Ayun nga, boss.
Preno, preno. Yeah.
Ayaw man din, boss. Sira. Paano ba, re?
Oh. Yeah.
Primera, tapos si clutch.
Dati sinisigunda mo na para hindi maarangka.
Laro-laruin mo ang silinyador habang nagbinibitawan mo ang clutch. Yeah. Yan! Oh, yeah. Yan! Yan! Oh!
Kaya preno, preno, preno!
Yan, i-neutral mo muna. Yan, yan mo nga. Ano naman sa taga doon ang kabig, tapos yan! Galing mo!
<laughs> Naku, naku. <laughs>
Babaw, minor pag reverse.
Ano rin, balik ang ano?
Clutch. Clutch mo muna bago mo ibalik. Yan!
Neutral na yan.
Hindi.
Oh, ay, ayoko na.
Labes. Baba mo konti. Yan!
Neutral na yan.
Oo.
Tapos, handbrake.
Ayan.
Then, baba na ka. Pauwi na nga pala kami guys. At yon, hindi ko na nabidyohan. Hindi nakapag-ingat kay Boss Nobo. Hindi pala nakapag-usap pala ng kaunti, hindi lang nabidyohan ha. Umuwi na at sabi ibalikan ko na lang daw. Hindi pa kami sure pala kung makaka-entry sa 28 sa Sampaga. At gawa ng yun nga, ay alangan naman nating madali ay di ramdam nyo naman na minamadali, ay di lalong nasama. Ano boss?
Oo, tama.
Masama ang minamadali. Yan, na din kami sa Walter Martin. Din sa Balayan, sa may tapat ng Jollibee's. Ang sarap kung may libre ni Nikos ng Jollibee ah.
Mamaya.
Perfect.
Hindi na lang namin bibidyohan at baka magandang loob si Nikos eh.
Mamaya.
Kami pauwi na, hanggang dito na lamang din. May dadaan na lang pala si Boss Din eh. Yun lang. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Bye!
Guys, for today's video, ako naman ang magbablog at ibablog ko naman si Kuya Pats. Tingnan niyo naman.
Uy! Kambyo ikaw!
Shout out Kuya Pats.
Sabi na agad. Balik mo na ang kaunti. Balik. Iyon! Ah, mati.
<laughs>
Wow.
At taka din na isusunod ko din sa gilid.
At katabi niya si Boss Nix.
Ano ba ito hazard? Tanggalin mo na hazard!
Hindi, eh, hazard mo na nga, nag-aaral nga eh.
Kaya nga, ano tayo, spray na.
Uy, pre!
Shout out Kuya Pats.
Paano tersera na re?
Kambyo ikaw!
Okay.
Uy, ano ba yan?
Ano ba? Kwarta na tayo na eh!
Hindi na share lang yan.
Diyos ko po naman, garto lang.
Pag ganyan dyan, magmiminor ka sa ganyan.
Natatakot ako sa inyo.
Sino ba yan driver natin yan?
<laughs> Natatakot ka naman.
Ay, kinakabahan ako eh.
Pag hindi lang para, ay, bayad. Babawas ka?
Hindi, okay lang yan.
Ayan, ano ba ra?
Segunda.
Titingin ka sa pera.
Neutral eh.
Hindi, segunda yan.
Yung segunda.
Oo nga, yan nga. Galing mo talaga. Wow! May bagong driver na po tayo. Pwede na sa NGO.
I see ya. Bayad niya mga kuya. Saan ba kayo?